Mga panibagong kaso ng pagkawala ng pera ng ilan nating mga kababayan sa kanilang mga B D O account patuloy na nadaragdagan. Sa dami nga ng mga kasong ito, maituturi ba itong isang system glitch lamang or isa kaya itong inside job? Matapos nga magbigay ang B D O ng kanilang public explanation sa nangyari kay Jana Ballinger matapos nga itong mawalan ng humigit kumulang one hundred eighty-nine thousand pesos. Pero matapos nga ito, ay marami pa nga rin ang kaso ng pagkawala ng pera ng ilan nating mga kababayan ang hindi nasasagot. At karamihan nga rin sa mga ibang kaso, kapag nilalapit nga nila ito sa mismong B D O ay wala naman nangyayaring aksyon. Panoorin nga natin ang mga bagong kasong ito at sabay-sabay tayong matuto para makaiwas tayo sa mga ganitong klaseng panloloko.
Hello guys. So I can't stress this enough. Like, sobrang frustrated talaga ako ngayon. So hanggang ngayon, parang nagsishake pa ako. Oh my God. So kung B D O account holder ka, mag-isip-isip ka na. Ilipat mo na yung mga pera mo sa ibang bank. Guys, this is not a joke. Like, literally, my B D O account went down to one thousand pesos na lang. And kung alam nyo na yung issue ng B D O dun sa mga unauthorized transaction about apple dot com, iTunes, yun yun. Like, na-charge pala ako ng hindi ko alam. Like, seven hundred, tas multiple times yun in a day. Like, every day. So, kung tinatanong nyo, alam mo na palang may issue, bakit, alam mo yun, hindi ka pa nag-transfer ng account. Girl, alam ko. Kaya ang ginawa ko last month is transfer ko lahat ng B D O money ko to other bank account. Ang tinira ko lang is yung maintaining balance. And guess what? Inubos din nila <laughs> yung maintaining balance ko. Like from ten K na maintaining balance to one K na lang. Kaya kung ikaw may B D O ka pa at hindi pa to nangyayari sa'yo, mag-isip-isip ka na. So, ang gagawin ko niyan on Monday, syempre holiday pa, pupunta akong B D O, tas ire-report ko siya sa B D O branch at i-close ko na yung account ko.
Okay guys, nanginginig ako. Nandito ako ngayon sa airport. Kakalagpas ko lang ng immigration, biglang nagkaroon ako ng unauthorized na transaction sa B D O. As in, nagulat ako right after na pagkalagpas ko ng immigration dito sa naia. Nagkaroon ako ng unauthorized na parang sa Pop Mart Hong Kong. Papunta akong Hong Kong ngayon guys. Hindi pa ako nakakapuntang Hong Kong. Pero nagkaroon ako ng unauthorized transaction na ganun. As in, right after immigration. As in, nung nakita ko talaga pagka-text na pagka-text, chinek ko yung app ko dun sa B D O. Then nakita ko nga na nandun siya sa may unbilled. Ito pa yung pinagtataka ko eh. Kasi hindi ako nag... Walang O T P na lumabas, wala akong, wala akong pinindot na mga link or walang nag-email sa akin. Pero nagkaroon sila ng access dun sa credit card ko. Noong una, natatakot lang ako sa mga horror stories about sa B D O. Pero ngayon, ako yung nai-stress. Imagine guys, pupunta pala ako ng Hong Kong mamaya. Parang iniisip ko pa lang ngayon, parang nahihirapan na ako.
Ewan ko kung mag-enjoy pa ako. Tapos ang ginawa ko, right after na nakita ko yung transaction, tumawag agad ako sa B D O. And then sabi nila nga, na-check na nila na mayroon nga daw na twelve six na pumasok. Actually guys, nanginginig ako kanina, medyo natatrauma ako. Kasi hindi ko in-expect na mangyayari sa akin yun eh. Nakikita ko lang to online, yung mga stories. Kaya nung nakita ko to, ang ginawa ko agad, pinuntahan ko agad yung B D O ko sa online, then nilock ko yung card ko. And para sure, nilock ko na rin yung debit ko. Tapos ang kinaiinis ko, nung tinawag ko kasi yung B D O, so sinabi na nga nila na nalock na daw yung card ko. Sabi daw nila ay magkakaroon daw ako ng parang ninety days na case na investigation bago daw na malaman talaga na nagkaroon talaga ako ng un-, na nagkaroon ako ng unauthorized na transaction. Tapos parang kailangan ko muna daw bayaran to, isettle muna bago talaga matanggal or mapa-, maano yung case matapos investigation. Imagine guys, pupunta pa lang ako ng Hong Kong pero ito na agad yung ini-stress ko. Binlock ko na rin lahat ng cards ko. Ulitin ko, walang email na, walang email na nag-email sa akin, walang code or, or O T P, walang nag-text sa akin. Bigla na lang talaga may nag-text sa B D O alert na ganyan, na meron nga akong unauthorized. Bakit ninety days pa daw bago daw maano yung investigation? G-, ganun katagal? B D O, grabe yung binibigay niya sa akin trauma ngayon. Hindi ko alam kung mae-enjoy ko pa yung Hong Kong ko. Actually, kanina, niiyak-iyak na ako. Tapos right after pa na malak yung card ko ng one fifty-four P M, nagkaroon pa ng another unauthorized transaction dun din sa ano sa Pop Mart Hong Kong. Isang five thousand tapos isang three thousand three hundred. Yun, hindi ko na pa ulit natatawagan kung pumasok ba to kasi syempre nalock na yung card ko, baka mamaya mag-bill din to. Kaya guys, gusto ko lang i-share to for awareness and sobrang nai-stress talaga ako. Di ko alam kung mae-enjoy ko pa yung Hong Kong ko. Ako na nagsasabi sa inyo, hindi na talaga safe sa B D O. Kahit parang, kahit anong ingat mo, kahit anong tago mo sa card mo, wala, bibigyan at bibigyan ka pa rin nila ng problema.
Muntik na akong manakawan sa B D O credit card ko. I-share ko lang sa inyo yung experience ko para aware na kayo sa ganitong klaseng scam. Nagpadala sa akin ng S M S ang mismong B D O. Mismong B D O to ah, ang sabi sa akin, B D O reminds you that your reward point six thousand one hundred twenty-five will expire today. Please visit to redeem your favorite gift. Tapos eto yung binigay nilang, um, website, P H L S dash B D O dot com. Hindi ko inisip na scam to kasi B D O yung nagpadala. Tsaka prior to this message, meron kasi nagpadala sa akin kasi nga meron akong Sapphire membership na meron talaga akong mga perks doon. So, ina-expect ko na magpapadala sila ng S M S ulit sa akin para sabihin ko ano yung mga rewards ko, mga perks, ganyan. Kaya inisip ko na baka ito yung follow-up na message. Nung pinuntahan ko yung link, napunta talaga ako sa B D O website. Mukha talaga siyang website ng B D O. Tapos pinapipili ako kung anong gusto kong reward doon na equivalent doon sa number of points ko. Meron doon mga power bank, may speaker, at kung ano-ano pa, basta madaming pagpipilian doon. Tapos kapag ka nakapili ka, pipili ka pa nga ng kulay kung anong gusto mo eh. Kasi ang pinili ko doon, speaker. Yung J B L speaker pa nga yun eh. Pinapipili ako kung anong kulay. Tapos kapag ka nakapili ka na, mag-i-input ka ng address mo kasi doon nila ipapadala. Sumunod naman doon yung details ng credit card ko. Kaya binigay ko yung details ng credit card ko.
Hanggang C V V nabigay ko. Yung O T P, nagtaka ko, hindi siya nagpo-proceed, hindi siya nagne-next, ganun. Tapos kinutuban na ako, nagtanong na ako sa ate ko kung totoo ba to. Sabi nung ate ko, mas okay kung tumawag ako ng hotline. So pagkabigay na pagkabigay ko ng C V V, tapos yung O T P na hindi nagpo-proceed, nilock ko talaga agad yung mga credit card ko. Wala pang isang minuto yun, nilock ko agad. Tapos tumawag na ako ng B D O. Tapos sabi ni B D O, scam daw yun. Diyos ko po. Sabi ko, paano mangyayaring scam? Eh, B D O yung nag-message sa akin. Ang sabi nila, nagagawa daw talaga ng mga scammer yun eh, yung magpadala ng message gamit yung pinaka, yung B D O mismo, ganyan. So sa madaling sabi, hindi totoo yun. So ang ginawa ni B D O, tinransfer ako sa isang, uh, tao ulit para ma-block agad yung credit card ko. So na-block nga sa madaling sabi. Tapos tinanong ko kung nagkaroon ba ng transaction. Sabi nung kausap ko, may nag-a-attempt agad ng transaction doon sa credit card ko. Eh, naka-platinum pa naman yun. Baka muntik nang malustay talaga yung aking credit card. Mabuti na lang talaga, nakapagtanong ako sa ate ko, tapos naitawag ko agad sa B D O. Sabi nung kausap ko doon sa hotline, hindi daw talaga sila nagbibigay ng kahit anong website talaga. So kapag kami nagpadala daw sa atin ng link or website na pupuntahan, scam daw yun, automatic scam daw yun. Kahit, di ba, uso na kasi yun eh. Halimbawa yung sa CashG, di ba, marami rin nagme-message sa akin doon, alam kong scam yun. Pero itong B D O, first time kong maka-experience kasi B D O kasi yung nagpadala, kaya akala ko totoo. So, para hindi natin ma-experience yun or para hindi nyo ma-experience yun, kahit anong card pa yung gamit ninyo, kapag ka nagpadala, uh, ng message or S M S sa inyo na pinapupunta kayo sa kahit anong link, scam yun automatic. Wag na wag nyong i-click, wag na wag kayong magbigay ng information, yung info ng cards ninyo, wag nyong ibibigay, lalong-lalo na O T P, yung C V V lalo, wag nyong ibibigay kasi magagamit yan agad-agad. So, yun lang. Pero awa namang ng Diyos, hindi naman nagamit yung aking credit card, hindi naman na-scam or hindi nanakawan kasi na-block agad, napadala na ko ulit ng bagong credit card. Ay, pero grabe kasi talaga yung mga masasamang tao ngayon talaga, nagkalat talaga. Matitindi siguro, matitindi siguro mga pangangailangan ngayon kasi nga magpapasko. Kaya mag-ingat tayo guys, ingat-ingat tayo. Ayun lang, mag-ingat.
Sa panahon ngayon, medyo nakakatakot na nga maglagay ng pera sa mga bangko, lalo na't wala ngang tigil at sunod-sunod ang mga nararanasang ganitong bagay ng iba nating mga kababayan. Kung sa tingin nyo ay may alam kayong ibang paraan maliban sa paglalagay ng inyong mga pera sa mga bangko para mapalago ang mga pera nyo, bakit hindi nyo subukan ito? Hindi natin sinasabing masama ang maglagay ng pera sa mga bangko. Pero kung sa tingin nyo ay hindi na nga ligtas ang mga perang pinaghirapan nyo, ay ito na siguro ang tamang panahon para mag-isip-isip tayo. Baka ang perang inaasahan nyo pagdating ng araw ay mapunta lamang sa kamay ng mga kawatan. At sana sa B D O ay matugunan nyo na ang mga lumalalang problemang ito para naman bumalik na rin ang tiwala sa inyo ng mga Pilipino. At kung nagustuhan nyo ang videong ito at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang O F W na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.